What's up guys? So ngayon nandito na tayo sa may city and then yan. Ito tayo. Yan. Ito. Ito yung gagawin. Ano yung ano na bahay ng mga bubuyog. Di pa natin natatapos. Ayun o. Tapon natin. Hindi na ako makatakbo. Dahil nagugutom na ako. Ano ba ito? Atakin ba ako? Ay, aray ko. Ang sakit mga gitna ito. Tapon natin to. Hindi natin kailangan yan. Nagugutom na ako eh. Kailangan ko karne. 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 Bulalo. Sarap na ito, bulalo. Aray. Aray ko pa, ang sakit niyan. So, kailangan natin ng mga flowers para ma maano natin mga ano yung mga, di ba? Yung mga bee, yung mga bubuyog para mapaamo natin. Para hindi sila lumipad sa kanilang bahay. Lagyan natin ng mga bulaklak. Yan. Diba? Bahay na ng bubuyog yan. Ang ganda na. Ito. Kaso hanap pa tayo ng mga bubuyog eh. Kuha pa tayo mga bulaklak. Wait nga lang, makarni nga muna to. Wait nga lang, hindi natin kailangan to eh. Ayan. Halika dito. Ay, ito pa. Hindi ko yan kailangan. Ito kailangan ko. Nagugutom na ako eh. Ito. Naglalag ako. Ito yung mga kanya ko. Okay. Wala ko ibang makuha mga bulaklak. Yan.
Ayan. May zombie ba? Oo nga. Saan ba yun? Saan kaya may zombie? Ayan. Nakuha na natin. Guys. fourteen na. Okay na siguro to. Yan. Daming mabulaklak ko. Yan. Bahay na. Pwede na. So, sa susunod na video, hindi ko mai-record kasi yung ano eh, pagkukuha natin ng bubuyog kasi ang layo-layo na lalakbay natin. Baka sa, sa kakasalita ako, bigla akong mamatay dahil sa mga kalaban. So, ayan, patay. Patay natin mga sheep. Yum. Sarap ng pagkain natin. Yum. Ayos ito. Kanin natin. Magagamit natin tong wall na to, ng sheep. Bakit may trader doon? Wonder trader diyan sa may taas. Baka mamatay yung wonder trader dyan ah. Huy, nabitawan na yung isa. Yung alaga. Ano ba? Ano ba yan? Ay, pangit ng mga tinitrade mo. Pangit ng tinitrade. Fortune three. Fortune four pa lang yung... Yung enchant ng dati ko sword eh. Malakas na yung sword ko dati, enchant nun. Naka-enchant na yun. Fortune, Fortune three yun. Ang lakas nun. Ang lakas na na-enchant nun eh. Tumagal lang kasi eh. Nag-despawn bigla sa may chest ko. Kaya pala hindi ko na mahanap. Nag-despawn na pala. Kaya pala ganun eh. Hindi ko makikita. Kaya pala hindi ko nakikita guys. Nag-despawn na pala. Hindi ko nalaman.
Hindi ko kasi nalalaman eh, pagka minsan eh. Ano yun, nakuha ko. Para iklog yata yun, nasira ulo ah. Walang iya ka. Itlog mo ba yun? Amoy na bulok na itlog eh. Ha. Patagin natin to. Yan. Ano pa kaya kailangan natin? Siguro kailangan natin ng glass. Kaso wala na tayong coal eh. Magmimina tayo. Baka may skeleton dito. Magmina tayo dito guys. Wait lang guys ah. Ah, guys. Wait lang. Ah! Nagka! Saan ba dito yung pa-right click? Nagka. Nakalimutan ko bigla. Yung pang right click kasi. Wala naman ano dito eh. Tapos ito. Ito magiging hagdan. Bakit? Buwisit na zombie dito. Papatayin niyo yung mga cow. Mm. Eh, yung cow. Papapatay mo. Bakit ikaw yung nakukulong dyan? So, yun guys. Ito. Tapon natin to. Tagal guys. Let's go guys. Mm, iba na yung, yung ano, yung, yung pagka, bi, pagka build itong base natin, no. Nilagyan ko na na ito. Ayan, no. Ayan. Para may lalagyanan naman tayo. Gusto ko sana gumala ngayon sa labas. Hindi. Kasi, ano eh, ano eh, may ano eh, may mga, <laughs> may mga ano eh, may mga nakatambay dun eh. Tambayan, tambayan namin yun eh. Ni, ano, ni, ni, ni ano, Olip at saka ni Potpot.
Tatlo lang kami nakatambay dun eh. I mean, guys, tatlo lang kami nakatambay. Lagi lang kami nakatambay dun eh. Kaso may ino na, ino, may ano, may ibang puma, may ibang, may ibang pumunta na naman. Kasi bawal kami pumunta eh. Ang, kasi ang laging ng uh, ano yun, ng bubugbog. Nabubugbog kami. Kaya lagi akong may black eye eh, pagka, ano eh. Kaya hindi na kami pumupunta pagka, ano, lagi kami nagkaka-black eye. Ako pa yung unang dinadali. Ako pa yung unang <laughs> binubugbog. Walang iyang mga yan. Kung sino yung mga walang iyang bumugbog na yan sa akin, Pap papatulan ko yan. Kahit tawagan pa nanay niyan eh. Hindi ako natatakot sa nanay niyan. Mas matanda pa nga sa nanay niyan. <laughs> Eh, joke lang. Ano, ano pa lang ako eh. Mm, college. College na ako ngayon eh. Grumab- graduate ako sa senior high school. Section two ako eh. Sa ano, yung grade two, yung grade nine ako, section one ako. Pero nag-grade ten ako, nag, nag-sideways ako para makakuha ng, ng mga ano, mga panggamit sa mga, ano ba, yung mga, ano, ano ba tawag doon? Yung mga studio, yung pang-studio mo, yung mga P C, mga, ano, keyboard. Kaso, hindi tumagal. Nawala din siya. Kaya yung nag-grade, kaya yung nag-grade ten ako, nag, nag ano ako, nag, nag-cameraman ako, ta, tapos ano, mala, medyo malaki sweldo din dun eh. Sabi ni Ken eh. Dati din eh. Naalala niyo yung vlog na yun? Yung kay Ken. Malaki din pala sweldo dun. Sabi sa akin ni Ken, walang iya. Wal, nagugutom na ako. Mamamatay ako sa gutom eh. Kaya papatayin natin tong manok na to, guys. Mm, patay. Patay. Ang sira.
Ito guys. Wait lang. Naiihi ako. Wait lang guys ha. Let's go guys. Let's go guys. Guys, guys, guys. Let's go guys. Guys, let's go. Nakaihi na ako. Wait lang. Ah! Ay, layo-layo na. Tatakbahin ko pa. Ano ba yan? Ah! Ano ba yan? Mahirap. Umu- Lagi na lang umaano yung ano ko. Hunger bar. Lagi na lang nababawasan guys. Ano ba yan? Ah! Nababawasan na yung hunger bar.
Guys, guys.
Bro, who are you bro? May, <laughs> may nangingi-epal din. <laughs> Nakikigay sa atin. Sorry guys ah. Bakit yan? Pinsan ko eh. Lagi, lagi yun namimiss sa akin eh. Pagka, tuwing nagbablog ako eh. Ito mga bulaklak ko. Lagi namimiss eh. Pinsan ko. Ay, ayun no, may iron golem. Sakto may iron golem. Papatay natin to. Four blocks to ah, four blocks. Mapapatay kaya tayo na ito. Tingnan natin. Patay natin. Ang tibay naman na ito, iron golem na to guys. Ayun. Patay ang iron golem. Ay, apat. <laughs> Hindi naman natin kailangan yan eh. Huh. Gawa na tayo ng shovel. De, joke lang, boots. Craft tayo dito. Ito kaya. Ito na lang. Ito. Wait lang. Napuno inventory ko eh. Maglagay muna sa chest. Ayan. Tapos craft na tayo na ito.
Ito na. Let's go guys. Yung pinsan ko lagi na lang namimiss eh. Ito, wala pala. Sorry ako, lagi namimiss. Ayan. Ito na. Ganda. Ang ganda na ng bahay ah. Patayin natin to. Napatay na natin. Wala na nga siyang kapatid. Yan. Ito guys. Asa yung pagkain? Eh, wala tayong pagkain. Siguro mag-anin na tayo. Masisira yung farm natin eh. Kunin natin to. Sayang to eh. Yan. Yan. sixty-four na. Ayan. Magtanim na tayo. Ito. Yan, guys. Parang mauubos yung weed seed ah. Mauubos kaya? Ay, hindi. Ayan o. Ayan. Ganda na ng farm natin oh. Ayan. Gawa tayo ng bread dun.
Yan. Gawa na tayo ng bread. Yan. Ito. Naka... May pandesal na tayo, guys. Pwede na tayo kumain. Sarap ng pandesal ah. Pwede na tayo gumawa. Siguro maglagay muna tayo sa chest. Ito ilagay natin armor. Tapos ito. Tsaka ito, ito. Yung iba magagamit natin eh. Yan. Meron na tayo guys na ito, shovel. Yan, ito. Ito. Yun o. Gagabi na. Guli muna tayo guys. So guys, kung nag-enjoy kayo sa video,